Kuya, ano to? Eto talaga? Bakit? Iniisip mo ba na mamamatay na agad si ate? Eh di ba? Wala naman kayong pera. Eh sino taong hospital ba na mag-oopera na wala kayong pambayad? Natural, yan ang bibigay ko. Tsaka, J-boy, hindi ka man lang marunong pasalamat sa akin. Buti nga, nakakaupa ako sa inyo eh. Kape na lang bibilin mo. Kuya, di ka talaga marunong maawa, no? Kapatid na natin yun! Tapos biskuit lang ang bibigay mo! Alam ano mo, ang kitid talaga ng utak mo eh. Ang hina mo umintindi. Ang sabi ko sa'yo, wala akong pera ang ibibigay sa inyo. Naintindihan mo? Umalis ka na! Dali mo na yan! Tandaan mo, balang araw, babalik sa'yo yung karma. Ito, hindi ko na kailangan to. Sa'yo na yan. Ate. Ate. Sir boy. Ate, di ko na alam kung saan ako kukuha ng pampa-opera mo eh. Pero, lahat naman ginagawa ko eh. Para makahanap ng pera eh. Boy, alam ko naman yung sakripisyong pinigay mo para sa akin. Hindi ko rin gusto na hanggang dito na lang yung buhay mo na laging nakabantay sa akin. Kaya, okay lang. Kahit hindi na ako magpa-opera, handa na rin ako na mawala. Ate, di ako papayag. Gagawa paraan para mabuhay ka. Cheboy, tama na. Pagod na pagod na rin ako. Gusto ko na magpahinga. Ate, di ako papahag. Gagawa ako ng paraan para mabuhay ka. Good morning po. Um, palala ko lang po yung kalagayan po ni Ma'am Sir. Kasi, malala na po. At kailangan na po niya magpo-opera um, maaari ko ba bang itanong kung kaya po nilang mabayaran yung hospital bills kung sakali? Um, Dok? Mga magkano po abuti ng bills? Sir, nakita mo naman yung pinakita ko sa'yo last time, di ba? Medyo mas mataas pa don. Kaya po gusto ko itanong sa inyo kung kaya yung lumikom ng ganong pera sa maikling panahon lang. Dok, gagawin ko po ng paraan. Basta, Operahin niyo lang po yung kapatid ko. Sir, hindi po kasi pwedeng operahan namin kayo kabod nang wala po kayong pambayad. Hindi po pwede sa pulisiyan namin yan. Pasensya na po. Dok, kailangan na ng ate ko na maoperahan. Please naman, Dok. Gawin niyo ng paraan. Hindi. Promise, hahanap ako ng pera para mapaopera lang yung kapatid ko. Sir, naiintindihan ko po kayo ah. Pero sana maintindihan nyo rin kami dito sa ospital. Kailangan din po namin magbayad ng mga bills namin dito. At di po kami libre dito. Pasensya na po. Diyan boy. Di ba sinabi ko sa'yo, okay na, tanggap ko na. Huwag na natin pilitin. Hindi ako papayag ate. Pupunta ako kay Kuya Francis para manghiram ng pera. Ito yung mga ka ata. Uh, kuya, mga hiram sana ang pera eh. Kasi si Ate Idin kailangan naman pa-opera eh. Yan ang, ang sinasabi ko, J-Boy. Kita mo na? Pera pa rin yung hinahanap nyo. Ano kasi problema sa inyo eh. Hindi kayo marunong magtrabaho. Anong ginagawa nyo? Puro pagbubukal ng basura? Sa <laughs> so, lahat ng meron ako, pinaghirapan ko to. Pinagpaguran ko. Tapos ngayon, hingi lang kayo? <laughs> eh, kuya, wala na akong ibang malapitan eh. Tsaka, kuya, sige na, maawa ka na. Kailangan na, kailangan na ni Ate mo operahan. Kung hindi, mawawala wala siya eh. Ako boy Pagpasensyaan mo na Sa ngayon kasi Marami pa akong pinagkagastusan Pero Huwag kang mag-alala Kahit ganun May ibibigay pa rin ako sa inyo Sandali lang ha Kukunin ko Ito to? talaga? Bakit? Iniisip mo ba na mamamatay na agad si ate? Eh ba? Diba? Wala naman kayong pera. Eh sinong taong hospital ba na mag-oopera na wala kayong pambayad? Natural, yan ang bibigay ko. Tsaka siya, boy. Hindi ka man lang marunong pasalamat sa akin. Buti nga, nakakaupo ako sa inyo eh. Kape na lang bibirin mo. Kuya. Oh, yeah. Hindi ka talaga marunong maawa, no? Kapatid na natin yun! Tapos biskwit lang ang bibigay mo! Alam mo, ang kitid lang ng utak mo eh. Ang hina mo umintindi. Ang sabi ko sa'yo, wala akong perang ibibigay sa inyo. Naintindihan mo? Umalis ka na! Dali mo na yan! Tandaan mo, balang araw, babalik sa'yo yung karma. Ito, hindi ko na kailangan to. Sa'yo na yan. ayaw mo Dok! <laughs> Anong nangyari sa atin ko, Dok? Sir, pasensya na po pero hindi na kinahin ang katawan ng pasyente. Dok, di ba sabi ko diba sa'yo? Gagawin ko ng paraan. Basta ako, pero ay ko kapatid ko. Asensya na po, sir. Wala na akong magagawa talaga. Sige, sir. Uh, na lang po ng papeles bago niyo kunin yung bangkay ng kapatid nyo. Salamat po. Ate... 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 Ate, sorry. Kinuha ko naman, ate. Pero... hindi ka lumaban eh. Ate... ako Balang araw papayaman ako at maging ganti kay Francis. <laughs> Ay, sayang mo pinaghirapan ko. Babakrap yung company. Simula nung pumunta si j sa bahay, kamalas-malas yung buhay ko. J-Boy? Huwag mong sabihin, mag-a-apply ka dito. Unfortunately, sir, hindi. Gusto ko lang po ipakilala sa inyo ang nag-iisa at ang bagong stakeholder ng company nito. Walang iba kundi si Mr. Cruz. A round of applause. Hindi ka naniniwala? Ayan o. Tignan mo. Nandiyan na lahat ng papeles na nabili ko na itong company mo. Teka lang. Siya na ang bagong may-ari at nag-iisang owner ng company na dati sa iyo. Teka lang, Jeyboy. Ano namang nangyari yun? Huwag mong sabihin na uh, pumatol ka sa bakla. Alam mo, iba'y na yung sikmura mo, no? Ako, papatol sa bakla? Francis, di na, ako lang one motivation yung panlalait mo sa akin, eh. Tsaka isa pa, pinangako ko kay ate na magsisikap ako. Di mo ba alam? Simula nung pinagtabuyan mo ako at di mo ako binigyan ng pera, namatay si ate. Ano? Alam mo, sir, minsan sa buhay natin, hindi natin akalain na kung sino pa yung nasa baba, ay balang araw siya palang itataas ng taas. Biruin mo yun, dati nastas ka. Tapos ngayon, bigla kang babagsak. Teka lang, J-Boy. Baka nakakalimutan mo. Kapatid pa rin tayo. Bakit? Nung kailangan ba kita? Kapatid turing mo sa akin? Di ba hindi? Imbis na ng pera nga ibigay mo sa akin. biscuit, Grabe yung gali mo eh. Tapos ngayon, ano? Sasabihin mo magkapatid tayo? Wala akong kapatid lakupan Bakit? So, paano, sir? Total, hindi na ikaw yung bagong may-ari ng company na to, maaari ka ng kumalis. At tumayo sa pwesto mo dun sa labas. Patandan mo, babagsak rin. <laughs> sir. Bagay na po kayo sa upuan na yan. Ha? Tingnan mo, oh, perfect, the Perfect na perfect. Parehas kayo ng upuan. Nakablock. Uh, Marimar, maraming salamat, ha. So, lahat ng mga success na tinatamasa mo ngayon, sobrang deserve na deserve mo yan. Dahil sa sipag at pagpupur si sa buhay at sa pagkakaroon ng mga magandang asa. So, sir, ito so ako, lupas ako. Nagpapasalamat sa iyo. Dahil sa so, pagiging mabuti mo, talong lalo na sa pagkakaroon. tú